Okay, eto na. Tawagin na natin ang unang grupo mula sa Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan. Pasok!
Ako si Ivy. Ako si Regine. Ako si Richie. Ako si Joanna mula sa Tambubong, Bocaue, Bulacan! One, two, three, go! Oh, ang galing! Galing ng Bocaue! Tambubong, Bocaue! Magpuputo ka na! Hindi magpapatalo sa putukan! Tambubong, Bocaue! Bulacan! Tambubong, Bocaue! Puto ka na!
Yun!
Ayun!
Good luck!
Galing ha?
Ayan, one and two po yung upo. Ayan.
Ayan. Salitan lang po kayong apat na miyembro at syempre pabilisan po ha na maubos ang walong lobo.
Yes, ate, mga puputok ng lobo, bawal niyo pong mahawakan ng lobo at bawal pong gamitin ang inyong balakang. Diretso lang dapat at puwet lang puputok.
Okay, thank you. <laughs> O yan, safe na kayo ha. Kumbaga, hindi na kayo masasaktan, iningatan namin ha.
Ayan.
Ang sabi ko, bumili kayo sa mukha, nilagay niyo sa tuhod.
May mga knee pads na sila.
Oo, para safe na sila, hindi na masaktan. Magkano ang pwedeng manalo dito?
fifty thousand cash!
Okay, good luck sa inyo. Itong game na to ay mabilisan. Huwag niyo hahawakan ha. Ang pwede nang kumuha ng lobo ay nakaupo. Okay? Good luck sa inyo. Ito na po mga tiga.
Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan! Putukan na!
Go! Ayun, dito ka!
Ate!
Push!
Ate!
Wala pa. Ayan, go!
Bueno, ate! Lakasan mo, ate!
Yun! Go, ate!
Wow!
Isa pa!
Buelo, buelo!
Ate,
Buelo, buelo, ate, buelo!
Yo!
Ate, bilis!
Yo!
Go, ate! Konti na lang!
Andan!
Ay! Sa lobo, ate! Sa lobo!
Uy!
One, two, three, talon!
Go! Ay!
Ate, kaya mo yan! One, two, three, go! Yun!
Kayang-kaya naman pala eh.
Dalawa na lang!
Uy!
Wow!
Isa na lang!
Wow! Ayun, ayun, takbo!
Bueno, ate!
Isa pa, isa pa, isa pa! Uy!
Okay.
Ayun. Wala silang violation.
Oh, walang violation.
Okay, good. Okay naman, yan. Yan mga tiga, ano, Bocaue, Bulacan. Tingnan natin yung time nyo. Nag-enjoy sila. Ang time nyo ay... Nako!
fifty-six
fifty-six seconds!
fifty-six seconds!
seconds!
Okay lang yan, okay lang yan. Okay, pagdasal nyo, hindi pumutok yung mga lobo ng kalaban nyo.
Mabilis.
Next group!
Ito naman ang pangalawang grupo mula sa Villa San Isidro Rodriguez Rizal.
Pasok!
Pasok!
Nagmula sa Villa San Isidro, Rodriguez Rizal! Woo! One, two, three, go! Kendeng, kendeng, taga Rodriguez kami ito! Kendeng, kendeng, mga palaban ito! Kendeng, kendeng, hindi, hindi matatalo sa mga grupo nyo! Go San Isidro! Go San Isidro! Puto ka na!
Okay.
Yes!
Kasi napakaganda. Isa pa, isa pa. Ang ganda, sabay-sabay. Ang, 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 ano ba yung kinanta nyo? Kendeng-kendeng ba yan? Ah, sige, ulitin natin. Ang ganda. Pwede ko kayong pa, i, ano, kay Martin de Vera. Ha? Back up. Okay, one. Okay, go.
Yung kanta po.
Ha?
Yung kanta po.
Hindi, yung tula, yung tula.
Paborito ng buong mundo. Papahaba rin ang buhay nyo.
Okay. Oh. Kendeng-kendeng. One, two, three.
Kendeng, kendeng, mga palaban!
<laughs> Hindi ba? Hindi ba kahit kayo natatawa kayo sa ginagawa niyo, di ba? O, isa pa, isa pa. One, one, two, three, go!
Kendeng, kendeng, taga Rodriguez Rizal! Kendeng, kendeng, mga palaban ito. Kendeng, kendeng, hindi makakatalo sa grupo nyo lahat. Go San Isidro! Go San Isidro!
Yeah!
Ang galing.
Pwesto na! One and two.
One, two, opo.
Ang galing, no? Eh, pwede sila. Yun ang panlaban natin sa Bini.
Yes.
Bini, mag-ingat kayo sa grupong to. <laughs> Okay, galing. fifty-six seconds daw ang ating time, to beat.
Time to beat.
Kaya pakilala nyo na, ito na ang mga taga.
Villa San Isidro Rodriguez Rizal, putukan na!
Villa San Isidro Rodriguez Rizal, putukan na!
Go!
Go, ate, takbo! Go!
Oh, oh, oh!
Ay!
Lipad, lipad!
Ay!
Lipad yung lobo!
Oh, kuya, walang bo. Oh! Okay.
Oh!
Yun!
Habol, habol!
Up! Yun!
Sige, ate, takbo pa!
Kaya mo yan natin, go!
Ay!
Up! Kendeng, kendeng!
Oh! Galing!
Yo, kendeng, kendeng. Yo!
Yan, ate!
Dalawa na lang, ate!
Ate! Ate!
Wow! Oh!
One more time! Wow!
Yun!
Ate!
Isa na lang!
Ah!
Buwelo, ate! Buwelo ka, buwelo!
Ah!
Yun! Wala silang violation.
Mabilis, mabilis kayo.
Yes.
Galing, magaling. O, alam niyo na yung gagawin nyo. Lumapit ka na ron, malapit ka na ron, Julia. Okay po, ang time to beat nila ay...
fifty-six seconds.
fifty-six seconds.
Ang time po ng mga tiga Rodriguez Rizal ay...
forty-two point four seconds.
forty-two point four seconds!
Dito muna kayo dahil bibigyan pa na. Go!
Tambubong Bocaue, Bulacan, mag-uwi kayo ng ten thousand cash!
Thank you very much! Pangalawa, pangatlong grupo.
Congratulations!
Eto na!
Pangatlong grupo mula Barangay Bangkal, Malolos, Bulacan! Pasok! Hi! Hi, I'm Ann.
Na.
Hi, I'm Trisha! Hi, Mary Jane. I'm a Princess. Nagmula sa Malolos, Bulacan!
Nagmula sa Malolos,
Mm-hmm.
One, two, three, go! Malolos, Malolos, di malalaos. Malolos, Bulacan, hindi maiiwan. Malolos, Bulacan, kami ang number one. Putukan na!
Okay, okay yun, okay yun.
Yo!
Ganda. Ganda ng ginawa nyo yun. Napakaganda. Okay. Time to beat.
Time to beat forty-two point four seconds.
forty-two point four seconds.
Galingan nyo dahil pag kayo mas mabilis dyan, meron kayo fifty thousand. Good luck sa inyo. Ito na mga taga.
Barangay Bangkal, Malolos, Bulacan.
Barangay Bangkal, Malolos, Bulacan, Putukan na!
Putukan na!
Go!
Go! Buelo! Puwersa, ate, puwersa! Yun!
Yo!
Yun! Takbo, takbo!
Ay, ano ba yan?
Yan, one, two, three.
Kawawa naman to.
Ate, yung lobo, ate, yung lobo.
Ano ba yan?
Mahina eh.
Baka matanggal yung buto. Ayan!
Yun!
Yun!
Yun! Konti na lang!
Ate!
Dalawa na lang!
Dalawa na lang.
Go, ate! Buwelo, ate, buwelo!
Ay, naku po.
Buwelo, ate, lakasan mo.
Diyos ko naman.
Buwelo ka! One, two, three, talon!
Ano ba yan? Uy! <laughs>
Lakasan mo, ate.
Okay, one, two, three, go!
Yeah! Ano ba naman yan?
Balik!
Diyos ko po naman.
Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Yeah!
Isa pa, ate Mary Jane!
Malolos!
Kaya mo yan!
Hawakan mo mabuti, ate.
Oh, malolos naman, Biruelo! Iyo!
Lakasan mo, ate, lakasan mo.
Okay, puwersa, ate! One, two, three, go! Woo! Di pa rin!
Ay!
Go, ate! Kaya mo yan, Ate Mary Jane! Okay. One, two, three, go!
Paharap, paharap naman! Paharap!
Okay. Kaya mo ba? Okay ka pa? Okay, isa pa. Walang music. Okay, buwelo. Okay, ha? Okay. Buwelo lang. Go! Okay. Buwelo.
<laughs> Go, ate. Go.
Italon mo, ate. Italon mo.
Ayan. Ay, ano?
Isa pa! Putok mo! Ganon!
Tulungan mo na, tulungan mo na. Tulungan mo na. O, ikaw, ikaw naman. Op.
Go, Ate Trisha.
O, ayan, ha?
Ah?
Oh. Oh.
Ah! <laughs>
<laughs> Oh, balik na rin natin. Ikaw naman, ikaw naman. Subukan natin. Ikaw. Hindi, malaki siya. Hindi, wag ka, baka masaktan ka. O, ikaw na lang, ha? Baka mo. Ikaw na lang, para wala mag... Okay? <laughs> Okay na, tama na. Mapapagod na kayo. Wala na eh. Overtime na kayo. Okay lang, okay lang. Ayaw namin mapagod kayo. Ba? Medyo hindi sila nakatapos eh. Ayoko mapagod sila. Hindi ba, Julia, bigay mo na agad.
Walang malulos dito dahil meron kayong ten thousand cash!
Yon, ha? Wala kayong talo, ha?
Congrats, ate.
Okay? Thank
Maraming thank you
Ingat
you.
po.
kayo. Ingat kayo dito tayo, ate.
Ingat kayo, ingat kayo. Oh, huling grupo, tawagin na agad!
Eto na ang pang-apat na grupo mula sa Barangay one six eight Deparo, Caloocan City.
Pasok!
Ako si Cherry Ann.
Rhea!
Marie Chris.
Ako si Perlisa! Kami ang taga Deparo, Caloocan City!
Taga Caloocan City!
One, two, three, go!
Heto na! Heto na! Heto na! Ha! Nandito na kami sa putukan. Kaya lagot kayo sa grupong to.
Kaya
Hindi, hindi kami patatalo sa inyo! Ha! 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 Putukan na!
Okay!
Yes!
O, peso na kayo. Time to beat. Galingan nyo dahil...
Ate, ikaw, two, upo ka.
Hindi, time to beat.
Okay.
forty-two point four seconds.
forty-two point four seconds.
Kailangan talunin nyo yan para makuha nyo yung fifty thousand. Good luck sa inyo. Ito na po. Ang na-leading natin ngayon ay mga taga Rodriguez Rizal. Ito ngayon, ito na po ang mga taga...
Barangay one six eight Deparo, Caloocan City!
Barangay one six eight Deparo, Caloocan City! Putukan
Putukan
Go,
na!
na!
Cherry! Bueno, bueno! Yeah!
Woo! Wow!
Bilis!
Ba, ba, baka mabilis to.
Ay! Ate, sarado legs!
Yan, galing!
Yun!
Takbo, ate!
Naku po! Naku po!
Ate, bawal balakang!
Buelo, buelo!
Bueno!
Yan!
Yon, go ate!
Oh! Yan! Pwede pa, pwede pa. Bilisan nyo. Yan, dali!
Yan, habol, habol!
Oh! Magagaling, ha?
Mamo, mamo.
Wow! Mabibilis! Dalawa na lang! Mabibilis! Yun!
Yon!
Oh!
Isa na lang! Yo!
Wow!
M V P to, M V P. Si Ate Perlinda.
Grabe! Ay!
Galing, ah!
Ang bilis! Ang galing!
Grabe, galing, oh. Una mo nga yung mga tiga yan, nagwawala, oh. Wala bang violation?
Walang violation.
Hindi ba sa mga kamay pumuputok? Okay, yan. Ang time nyo ay forty-two point four seconds. Kayo ang nangunguna. Malalaman natin kung mas mabilis kayo, kayo ang magwawagi ng fifty thousand. Ang time po ng mga tiga-barangay one six eight, Deparo, Caloocan City, ay
thirty-one point two seconds! Mas mabilis!
walang talo. Julia, bigay mo na.
Okay lang yan dahil mag-uwi pa rin kayo ng sampung libo!
Thank you very much, mga tiga Deparo. Go! Kunin niyo na fifty thousand!
Congratulations sa inyo! Barangay one six eight, Deparo, Caloocan City! At syempre, meron kayong maagang aginaldo from Sulit T V, powered by T V five. O ayan, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang T V five shows. Walang monthly fees yan, ha? Salamat, Sulit T V!
Yes! Dahil kayo ang wagi sa putukan, mag-uwi kayo ng fifty thousand cash!
fifty thousand cash! Ayan natin anong message sa Wil to Win kay Kuya Wil at sa T V five.
Ito si ate, naiiyak ate.
Umiiyak na.
Anong nararamdaman mo, ate? Ano?
Salamat po. Sobrang salamat po talaga.
Ayun, naiiyak si ate. Congratulations, ate. Ayan.
Ayan, deserve na deserve nyo yan. Congratulations!
Ayan!
Yes!
Congratulations at